Morning guys! So nagkayayaan nga ang pamilya na maligo sa ilog bago ako bumalik ng Maynila. Kanya-kanya nga gayak at ito na ang aming driver, pinapainit ang tricycle. Joke lang, si tatay yung driver. Hindi nga kami nagkasya lahat, so umuna na yung kapatid at pinsan ko sakay ng aming motor. Syempre inintay namin ang lahat bago kami sabay-sabay na pumunta. Dumating na ang lahat at dito nga sa layo na to kami maliligo. Sa sobrang gugulo ay talaga naman naglabo yung tubig. Mabilis naman siyang luminaw kasi malakas yung agos. Nagbitbit nga pala kami ng foods at ng karne na iihawin. Ayan, at nagwa-warm up na nga yung kuya ko, siya kasi yung naka-assign sa pag-iihaw. Pasensyahan nyo na, wala pala kaming ihawan kaya ginamit na lang namin yung takip ng nasira naming kontador. Ayos din ay naluto din naming lahat. Ang balak ko sana ay maligo na lang pag malapit na kaming umuwi. Pero dahil malinis at malamig nga yung tubig ay napaligo na din ako. So lahat ng mga kasama, yan pala yung mga kamag-anakan ko. Though kulang pa kasi wala yung iba, nag-enjoy din naman ng lahat. Buti na lang madami talaga kaming dalang pagkain. Nakakapagod kasi maglangoy-langoy, kaya naman mapapasarap ang kain mo pag ahon mo. Since ilog din naman ang punta, eh dinala na rin ng lola at ng kapatid ko yung mga lamog namin at ng malabhan para isang lakaran na laang. May maliit na sapa pala katabi ng ilog kaya nangapa din kami ng hipon. Nakahuli din naman kami ng hipon at katang, gagawin lang din namang pet nung pinsan. Mga bandang alas tres pala kami nagsiuwian, pero bago umalis ay syempre di mawawala ang family picture.
Four, three, two, one. Isa pa, video yan.
Yun lang, thank you sa panonood.